Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Chef JC, one of the founder ng Sakol Tayo. Salitang sakol ang pagdakot ng pagkain papunta ng inyong bibig. Meron kami rito ino-offer na all Filipino food. Mga bestseller namin dito is kare-kare. Ang special namin sa aming kare-kare, kami mismo yung nagro-roast ng aming peanut. Kami na rin ang nag-grind. So yun yung mismong parang pinaka-trademark ng Sakol Tayo. Maaari nyong subukan dito yung aming mga bestseller din na tapsilog na baboy, tapsilog na baka. Meron din kami mga wings na ino-offer tulad ng lemon glaze, smoke hickory barbecue. Itong pinakabago namin, itong sinigang na salmon at saka itong aming beef caldereta. Nagsimula ang Sakol nitong magwa 1 year pa lang kami. Magwa 1 year kami nitong February 19. So ito na yung pangatlong branch ng Sakol Tayo. Meron tayong branch sa Indang, Cavite, Poblacion 1, Balagtas Street. Tapos ito namang ating second branch dito naman sa Tanza, Cavite. Matatagpuan siya sa Block 1, Lot 8 and 9, Filinvest, Westwood. Boundary lang ng 13 and Tanza. Makikita nyo isang arko lang siya na Filinvest. Pasok lang kayo, makikita nyo, tumbukan nyo ang Pure Mart. At saka Minute Burger, makikita nyo kami second floor. Since na elementary to high school, mahilig ako mag-compete ng mga cooking battle competition. At pinapalad naman minsan na nananalo. So yung experience ay idinala ko dito sa Sakol Tayo. Dati kong trabaho, nanggaling ako ng barko. Siyempre sa una, naging dishwasher at natuto magluto. Doon ko pinakinabangan yung mga natutunan ko sa barko at idinala ko rito sa atin para masubukan naman ng ating mga kababayan. Ang pagmamahal sa pagluluto, number one na kaya ka babalik-balikan ng mga tao. Ang binabalik-balikan sa amin lalong-lalo ang sisig namin, yung crispy sisig namin kasi napaka tagal namin siyang niluluto. Yung preparation pa lang niya, quality. Hindi kami nagtitipid ng ingredients, hindi kami nagtitipid ng kung paano namin pine-prepare yung pagkain namin. Sa roasting pa lang, pinaglalaanan namin ng oras at lahat pinag-aaralan. Ay, inaanyayahan ko rin kayo dito na kumain. Every meal, mag-a-add lang kayo ng 25 pesos para maging unli rice. Para walang bitin, super solve, paglabas nyo, rekta. Subukan nyo, itry nyo, at subukan nyo uli. Bossing!
At tayo mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Sakol Tayo. Eh, napakadami nilang mga pagkain dito, sobrang mumura lang. Meron sila dito ng kaldereta, meron silang sisig, pork tapa, sinigang na salmon, ayan, tsaka meron dito ng beef tapa, pork kare-kare, pritong manok, laki no, solid. 129 lang. Ang maganda pa dito sa Sakol Tayo, mag-add ka na lang ng 25 pesos, naka-unli rice ka na. Meron din tayo ditong lemon glaze, tapos hickory. And dito natin simulan sa beef tapa nila. Grabe, tsura pa lang oh. Tikman natin kaya tayo. On the boat. Sarap.
Sobrang lambot niya. Panalo. Ayun, oh. Wow. Grabe. Tikman din natin itong ano, kaldereta. Kanina pa ako natatakam dito eh. Ayan. Natin dito. Beef kaldereta. Wow. Meron din sila dito fried chicken. Ang laki, oh. 129 pesos lang. Ayun, oh, lutong-luto. Sheesh. Ito yung ano niya, yung sauce niya. Ayan, ayan, oh. Mukhang malasa, no? Tikman natin. Ay. Lambot. Nalunok ko yung buto. Sarap na ito. Ito na rin sauce nila. Tikman din natin ito sinigang. Ayan, oh. Grabe, oh. Belly. Ayan, oh. Natin. Ayan, oh. Oh, sheesh. Sarap ng sabaw. Malasa. Ah, grabe. Tikman natin. Solid. Tikman din natin itong hickory. Sobrang sulit dito kasi mag-add ka ng 25 pesos, naka-unli rice ka na. Sarap, manamis-namis. Tikman din natin yung kare-kare nila. Grabe sa preparation pa lang, oh. Napaka-solid, oh. Wala munang bagoong. Tikman natin walang bagoong. Sarap. Lasang-lasa mo yung ano, yung peanut. Kahit di mo nalagyan ng bagoong, panalo na yung lasa niya. Kasi nandun na may alat na siya. Try natin na may bagoong. Ano? Pag nahaluan na ng bagoong, yung lasa niya nagle-level up. Napaka-solid. Kaya ito pinapaborito ko dito. Sinigang. Tsaka itong beef tapa. Sobrang lambot. Napakasarap. Wow. Ay, imbis tayo na yung Sakol Tayo. Dito sa Filinvest West, napaka-solid dito mga lods. Panalo.